Tinatanong po ng isang netizen kung totoo ba na kabilang si Senator Bato dela Rosa sa pagsulong ng batas na layuning o sa layuning paigtingin ang subject ng G M R C sa mga eskwelahan. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Sa isang mensahe na ipinadala ng isang netizen, tinanong niya kung totoo ba na isa si Senator Bato dela Rosa sa mga nagsulong ng batas na nagnanais na paigtingin ang implementasyon ng subject na G M R C sa mga eskwelahan?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, kabilang si Senator Bato dela Rosa sa mga nagsulong ng batas na R A one one four seven six o ang G M R C and Values Education Act na may layuning hindi lamang panatilihin ang tradisyonal at magandang asal sa mga kabataang Pilipino, kundi pati na rin ipakilala at ituro ang kahalagahan at papel ng pagkamakabayan. Bukod pa riyan, nais din ng batas na ito na palitan ng Good Manners and Right Conduct and Values Education ang kasalukuyang asignaturang itinuturo sa mga eskwelahan na edukasyon sa pagpapakatao at mas pagandahin ang pagpapasakatuparan nito. Sa ilalim ng batas na ito, nakasaad na marapat lamang na isama ang values education sa curriculum ng mga senior high school student at ituro ang mga pangunahing leksyon, halimbawa na lamang ang pagbibigay respeto sa sarili at sa mga nakatatanda, gender equity at pagsunod sa batas. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.